Sir, tanong ko lang paano po mag-reading ng submeter. Makikita nyo dito may submeter tayo. Ipakita ko sa inyo kung paano mag-reading at kung paano mag-compute ng konsumo sa isang buwan. Sa submeter natin may makikita tayong mga numero dito. So ito yung basihan natin para makapag-reading tayo. So itong pula guys, ito yung decimal number. So makikita nyo dito sa reading natin ngayon ay one hundred fifty-five point nine kilowatt hour. So kapag aabot na yan dito guys sa itong pangalawang zero, so kung dagdagan natin yan ng one, so ang reading niyan one thousand one hundred fifty-five point nine kilowatt hour. Dito sa unang number guys, kung dagdagan natin yan ng one, so ang reading na natin yan is eleven thousand one hundred fifty-five point nine kilowatt hour. So i-minus lang natin yan sa previous natin na reading para makuha natin yung konsumo natin sa isang buwan. So meron tayo ditong example na computation guys. Example, sa month of May, may reading tayo dito na one hundred one point five kilowatt hour. So dahil dumating na ang isang buwan, so mag-reading naman tayo ulit kung magkano ang isa, konsumo natin sa isang buwan. So ngayong buwan ay mayroon tayong reading na one hundred fifty-five point nine kilowatt hour. So ito na yon sa month of June, one hundred fifty-five point nine kilowatt hour. Para makuha natin kung magkano ang konsumo natin sa isang buwan, so i-minus natin yan. So ngayon, ang reading natin ngayon ay one hundred fifty-five point nine kilowatt hour. So sa previous natin na buwan, ito yon, one hundred one point five kilowatt hour. So i-minus natin yan para makuha natin ang konsumo ngayon sa isang buwan natin. Dahil nag-minus na tayo, so ito na yung konsumo natin sa isang buwan, fifty-four point four kilowatt hour. So para makuha natin kung magkano yung konsumo talaga natin sa isang buwan, magkano ang magastos natin. So example lang, kung magkano ang singil nyo sa per kilowatt hour, example nasa fifteen pesos lang. So itong fifty-four point four kilowatt hour, so i-times natin yan sa fifteen dahil yan yung singil natin. Example, kung nagpaupa kayo, so fifteen pesos per kilowatt hour yung singil nyo, so times natin yan sa fifteen pesos. So ang labas nito guys ay eight hundred sixteen pesos. So ito na yon ang konsumo natin sa isang buwan.